Sa ating Government at Work, sari-sari store owners at iba pang maliit na negosyante sa Quezon City nakatanggap ng tulong pinansyal. At mga sinalanta ng bagyo sa Caraga Region nakatanggap ng ayuda mula sa DSWD. Si Joshua Garcia sa detalye. Rise and shine, Joshua.
Aabot sa 100 sari-sari store owners at maliliit na negosyante nakatanggap ng tulong mula sa lokal na pamahalaan. Ito'y sa ilalim ng Small Income Generating Assistance o SIGA program. Bukod sa pagbibigay ng tulong pinansyal, layon din ng programang magbigay ng pag-asa at oportunidad sa mga micro-entrepreneur para mapalakas ang negosyo ng mga benepisyaryo. Halos 200 family food packs naman ang ipinamahagi ng Department of Social Welfare and Development sa Agusan del Sur para ito sa mga pamilya na apektuhan ng Bagyong Kabayan. Sa ngayon, aabot na sa mahigit 20,000 family food packs ang naipamahagi na ng kagawaran sa mga nasalanta ng bagyo sa Caraga Region. Joshua Garcia para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.